Grade six pupil sa usa ka tunghaan sa Dakbayan Sugbo ang nahimong instant singing sensation sa social media tungod sa iyang pagkanta sulod sa ilang classroom. Ato siyang ibida pinaagi nining report. Mao kini ang viral video ni Xander Miguel Amaro dihang mikanta kini sulod sa ilang classroom niadtong Lunes. Matod sa ilang science class teacher nga si Moriska Nicole Oy nga maoy uploader usab sa video nga samtang nangandam sila sa kalihukan alang sa pasigarbo sanglit apil man ang tunghaan nila sa billeting area, nagkanta-kanta usab ang mga bata. Wa sila magdahom nga mibuto kini sa social media platforms nga nakaani usab og minilyon nga mga views.
Mga five point three million ana.
five point three million, ha? Lang, yeah, still counting.
Followers. Uh, viewers, viewers.
Views.
Views, views, oh.
Wala ko nag-expect nga <laughs> mag-viral. So if makita ninyo ang video, kurog pa gani, nya nangatawa pa, nagni-cheer pa mi, so kanang unexpected kay ang tanan.
Bata pa lang si Xander, mahilig na sa kanta. Gani siya ang usas pambato sa Don Vicente Rama Elementary School kung adunay aktibidad.
So when I want you, I can't find the words.
Aduna diay giliwatan ang bata, ang iyang Mama Amor. Gani misampol sila sa ilahang mother and son duet sa paborito nilang kanta.
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way, way when you look at me.
Gamay pa siya siya kay kanang hilig na siya maminaw music niya, magpatukar man sad ko sa balay uh-huh. Samtang magpatulog ana or bisag nagmata siya niya, mo duet man siya bisag di siya kalitok. Malipayon ko kay ang akong hilig sa una nga sa bata pa ko napas <laughs> naa niya tanan.
Hilumon og maawawon si Xander apan sa higayon nga adunay musika nga madungog, mukalit ang iyang transformation sa pagpakita siyang katakos sa pagkanta.
When will my reflection show who I am inside?
Panghinaot sa mga tao nga nagsuporta ni Xander nga layo pa ang maabtan niini sa pagpaambit sa iyang gift of singing. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.